Samantala, binayo ng malakas na hangin at ulan ang ilang lugar sa Northern Luzon sa pagdaan ng Super Bagyo Nando kahapon, kung saan kabi-kabilang pinsala naman ang iniwan nito. Narito ang report. Sa Santa Maria, Ilocos Sur, kuhang-kuha sa video kung paano hinagupit ang isang tahanan sa sobrang lakas ng hangin. Ilan pang kabahayan ang nagtuklapan ang mga bubong. Nasa Tropical Cyclone Wind Signal number two noon ang buong lalawigan. Sa Bontoc Mountain Province, makikita naman ang mabilis na pag-angat ng rumaragas ng tubig sa Chico River. Maririnig pa ang pag-alingawngaw ng flood warning device na nagbababala sa mga residente ng posibilidad ng isang baha. Sa La Trinidad, Benguet, nalubog sa tubig baha ang mga pananim sa strawberry farm kasunod ng pagbayo ng malakas na ulan dala ng epekto ng super typhoon. Sa Banaba, Santa Lucia, Ilocos Sur, gumuho ang concrete wall ng plaza dahil sa rumaragas ng tubig mula sa bundok. Naramdaman din ng ilang residente sa Casili Norte, Camalaniugan ang malakas na pagulan at hangin dulot ng Super Typhoon Nando. Joshua Garcia para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.